O pa ba ang aamin sa aking pagtingin o maghihintay?
Hello everyone! Good morning! So, nakaraang linggo o nakaraang araw, gusto ko manungkit ng mangga, pero bawal kaming manungkit. Dapat mga gardener lang. So, kanina nakita ko mayroon siyang gardener at nanunungkit. Tapos, dinala ko na si Kulit sa baba at kunwari naglalakad kami ni Kulit. Tapos naghingi na. Tapos, oh, yan pa, oh, oh, yan ang gusto-gusto ko, guys. Oh, yan. Mm. <coughs> Ay, asim na asim na ako, guys. Pero, not bad naman. Binigyan na ako. Naghingi talaga ako. So, yan. Yan na, guys. Oh, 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 oh. Yellow, yellow na. So, yan na. Hindi na tayo magsabik sa mangga. Yan na. Mayroon na tayong mangga. May pang-ulam na tayo mamaya. So, lagyan ng kamatis, uh, bombay, asin, patis. So, ulam na. Yan na, guys. So, ang sarap to. <coughs> Nauubo na ako sa kaasim. Sa tingin pa lang. Asim na asim na. So, thank you for watching, guys. So, guys, this is the mango. Ang ulam ngayon ay mango, kamatis, and onion. Kain na tayo, guys. Yan. Sarap. Hello guys, kain po tayo. Ang ating ulam ngayon ay kinamatisan na mangga na nilagyan ng onion and then may pinirito akong taba ng baboy. So kain tayo, guys. Mm. Mm. So guys, mm, sarap. Mm.
So, pag hindi nyo pa nang tikman ito na mangga, kamatis, at onion, at taba ng baboy, tikman na ninyo, i-try na. Ang sarap. Mm. Thank you for watching. Mm.